Department of Energy nanawagan ng pagtitipid sa kuryente para matiyak ang sapat na supply ngayong tag-init. Naritong news scoop ni Daryl Justin.
Hinikayat ng Department of Energy o DOE ang publiko na gumawa ng mga hakbang upang makatipid sa kuryente. Ayon kay DOE Secretary Rafael Lotilla, layo nitong matiyak na mayroong sapat na supply ng kuryente ngayong tag-init. Palagi kasi anyang nandyan ang pangambang kakulangan ng supply nito tuwing mainit ang panahon dahil sa labis na paggamit ng cooling appliances gaya ng air conditioner, electric fan at refrigerator. Binigyang diin ng kalihim na dapat i-maximize ng bawat tahanan ang natural ventilation kasabay ng paggamit ng electric fan para mapabuti ang air circulation at maaari ring itakda sa 24 hanggang 26 degrees Celsius ang setting ng temperatura ng air conditioners. Nabatid na kada taon ay numinipis ang supply ng kuryente tuwing tag-init dahil sa mataas na demand na sinabayan ng kulang sa kapasidad ng power generations. At yan ang aking news scoop, Daryl Justin. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.